Walang tubig, walang kain, walang ligo-ligo.
At saka walang pera. Maraming pera.
Walang pera. Samot na walang pera.
Hi guys, hello everyone. Guys, now we are here in Panas. Sobrang layo dito guys. Thank you so much guys na napuntahan ko dito sila. Marami sila dito. So ayun po no guys, dumating na kami dito. So nagpasalamat jud ko sa tanan akong mga followers nga ning support sa ako ano. So mangutana lang ko sa uban guys ni Ate sa nga nimo te?
Alita ang
Ate Lita, unsay mo na feel te nga naabot si Pia Vlogs diri sa inyong barangay?
Para sa akin, masaya ako. Nakikita kita ng personal at saka maganda ang tingin ko talaga. Happy happy ako talaga na kahit bago lang ako sa pagka-vlogger sa iyo, na support sa iyo. Pero pasalamat pa din ako, happy ako nakikita kita ngayon.
Ah, thank you, te. Ano po ang pinakamahirap na sitwasyon? Yung bata ka pa po or yung dalaga ka pa or yung ngayon asawa ka na?
May asawa na kasi Wala po walang pera pag ano.
Ha?
Madoktor ang mga bata, ina na ba?
<clears throat> Ah, okay. So, ilan po ba ang anak niyo?
Tatlo.
Tatlo lang. Ah, okay guys, ayun guys, tatlong anak ni ate. Kaya ano, mas mahirap daw yung nag-asawa siya ngayon. Kasi pag nag-asawa kasi tayo, yung parang para na tayong tinalian. Tapos ganito kasi yun, yung ma-experience ko kayong mga dalaga, huwag muna kayong mag-asawa kasi magtapos muna sa pag-aaral para makahanap ng mabuting trabaho. Ayun, yun yung na-experience ko kay ate na dapat ano, dapat hindi pa huli ang lahat, 'di ba? Dapat mag-aral muna, magtapos ng pag-aaral, tapos ano, para makapagtrabaho. Si Ate Virgie. Kasi ang tingin ko po kay Ate Virgie, guys, siya po yung tao na ano, palatawa, siya po yung tao na mahilig mag-joke, tapos ano, parang hindi mo talaga sa kanya makikita na may problema siya o wala. Pero ang tingin ko sa kanya, wala siyang problema.
Dami. Akala mo lang.
Kaya yun, Ate Virgie, siguro maganda ka dati, no?
Sa ngayon.
Super ganda. <laughs> Oh, diba? Tingnan mo guys, oh, tingnan mo, nagbibiro. Sa hanggang ngayon daw. So, ilan pong nanligaw sa inyo, te, dati?
Ang dami.
Mga ilan kaya?
Ang dami.
Huwag mo sabihin na ang dami na pumasok. <laughs> Mga ilan siguro naging boyfriend niyo, te?
No, daghan. Di ta kaihap ato makalimot na man lang ta sa uban.
Ah, si Ate Virgie po guys, hindi mo makikita sa kanya kasi maganda siya, tapos makinis yung balat. Tapos, ano din siya, palabiro. Pag hindi siya nagsasalita, parang maldita.
<laughs> Ayaw.
So, ngayon, te, asan po asawa niyo, te?
Nasa bahay lang.
Ah, okay. Ah, te, ano pong masasabi niyo, te, sa ano sa sitwasyon natin ngayon? Palagay na lang natin sa ano pong nafe-feel niyo sa klima natin ngayon?
Ang init talaga. Ang init.
Tapos?
Walang tubig.
Ah, wala palang tubig dito.
Ang hirap sa tubig ngayon.
Walang tubig, wala
Walang tubig, walang kain, walang ligo-ligo.
<laughs> At saka walang pera. Maraming pera.
Walang pera. Samot na walang pera.
Okay na yun, te. Bahala kung walang pera, walang ano.
Basta buhi.
bahala na. Hindi, basta maganda. <laughs> Huminga pa rin. Ah, ayun guys, maraming salamat po sa inyong lahat.